<laughs> Parang ahas to si Julia.
Ano?
Ala, ilabot.
Loko-loko to.
Ha?
Ay.
Hindi na sabi lang.
<laughs>
Oh, ano, papahabol ka?
Bye-bye!
Wala na pa na naman yan. Sarado mo nga yung pinto. Nagrereklamo na si ano, yung tumatae sa kanila yan.
Saan?
Tapos ang ingay daw nung aso.
Koreano? Koreano? Si Koreano?
Ay! Ano yun?
Sino may sabi ang ingay doon ng aso?
Yung Koreano. Kanina, kinausap ako.
Ano sabi niya?
Ah, ano yan?
Anong gagawin nila sa aso?
Sabi niya sa akin, ga, ga. Tapos akala ko naman kung ano yung naggagagagaga doon. <laughs> Ay, nalaglag niya yung cellphone. <laughs>